Hello, hello, hello! What up, mga karels? Magandang hapon. Ito, mga karels, nagluto na naman ako ng kunting baboy, mga karels, para sa aking pamilya. Yan, pagsaluhan namin ito. Ito yung sinigang na baboy. Simpleng sinigang para sa pamilya namin. Ayan. Masarap ito, mga karels. Ayan, oh. May gulay, may gabi. Ayan, what up sa mga karels natin? Kumusta kayo dyan, mga star senders ko? Maraming maraming salamat sa mga lahat na sumuporta sa akin. Maraming salamat ng marami. Ayan, luto na ito, mga karels. Natimplahan ko na. Pakukuluin lang natin para maluto yung okra na huling nilagay ko. Maraming salamat sa suporta at sana yung lagi kong pinapanalangin na sana yung ibang tao din, mga karels, makakain din sila ng tamang pagkain sa oras ng kainan ng ating kanya-kanyang pamilya sa man sulok ng Pilipinas. Shout out lahat. At sa mga OFW, ayan, shout out sa lahat ng mga OFW. Mag-ingat kayo dyan sa ibang bansa. Kasi ako'y danas din yan. Talagang mahirap ang lumayo sa ating pamilya. Ako din ay dating OFW. Maraming salamat at God bless. Thank you for watching. Yan, support-support lang tayo. Enjoy lang sa pagre-reels. Maraming salamat. Bye-bye.